Ayan, what's up mga kapitbahay, uwian na naman, no? So bago tayo mag-uwian mga kapitbahay, meron muna tayong sasagutin na isang katanungan ng isa nating subscriber. Okay? Ang katanungan po niya is about dito sa internet plan. Okay? So stay tuned mga kapitbahay, yan yung pag-uusapan natin. Explain ko ng konti kung ano nga ba ang mga dapat na i-consider kapag mag-apply ka ng isang internet plan para dun sa business mo. Okay? Dun sa mga ibang video ko nabanggit ko to. Pero ito, linawin natin, ito is about lang talaga sa internet plan. Okay? Let's go! Pag-uusapan natin, kaya stay tuned. Ayan na nga mga kapitbahay, no? So, eto mga kapitbahay is about sa internet plan. Okay, so meron tayong isang client, nagtatanong po siya, ano po siya, meron silang business, nangungupahan sila sa isang building, tapos yung internet nila is nakikiconnect sila doon sa main company na inuupahan nila, which is yun yung warehouse na inuupahan nila na nagbibigay sa kanila ng internet. So, magtatayo na kasi sila ng bago nilang building, bago nilang office na sa kanila na talaga. Wala pa silang IT, tech support lang. So, hindi pa masyadong familiar kasi parang fresh graduate lang ata yung tech support nila. So, tanong po sila sa channel, nag-comment sila doon, ano nga ba daw ang mga dapat i-consider bago magpakabit ng isang internet plan? Anong klaseng plan daw ang pwede nilang ipakabit para maabot yung kanilang mga gusto na mangyari sa kanilang office network or sa kanilang bagong office na tinatayo. Okay? Explain ko po ng konti. Ipu-walkthrough ko kayong konti ano yung mga dapat mo i-consider. Okay? Bago ka magpakabit ng internet, kunwari, ikaw ba yung isang company na more in browsing lang, which is pwede ka lang mag-browse, mag-search, mag-send ng email, mag-receive ng email, or more in browsing, normal browsing lang. Okay? So, dyan po pumapasok yung mga plan natin. Kasi meron tayong dalawang plan or tatlong plan. Merong business line, merong enterprise, merong residential. Okay? Kunyari, yung office mo, hindi mo naman kailangan. Pero dito kasi sa Pinas, once na nag-apply ka ng internet, tapos i-fill up mo yung form doon, tapos pag pinuntahan ka ng, kunwari, ISP provider, tapos nalaman nila ng office, hindi nila kakabitan ng residential. Kunyari, residential lang ipapakabit mo, hindi nila yung tinatanggap. Kaya dapat, kapag business ka, automatic business line ang a-applyan mo na internet. Okay? Meron kasi tayong dalawang internet na plan na pwede mo i-applyan. Meron tayong business line na naka-dynamic public IP, which is DSL yon na naka-fiber na to office mo. Naka-dynamic siya. So, ano nga ba ang dynamic? Ibig sabihin, wala kang dedicated na public IP na naka-assign sa'yo, which is kapag nag-restart yung main router mo, automatic magbabago yung public IP mo. Bagay sa'yo yun kung wala ka namang mga services or mga server na kailangan mo access outside. Okay? Like for example, meron kang isang file server or meron kang intranet na gusto mo i-access outside, kailangan mo ng public IP. So, dyan po pumapasok yung isang plan na which is business line na mayroong static public IP. Okay? Ano nga ba ang pinagkaiba nila sa price? Medyo pricey ang mayroong sarili kang static public IP. Pero mas mababa yung dynamic lang kasi wala kang dedicated IP. Kasi nga, yung mga ISP provider natin, binabayaran din nila yan, binibili din nila yung public IP dun sa main mother company nila, which is like for example, yung mga ibang internet seller, nagbabayad din ng public IP yan dun sa pinaka main internet nila, tapos binibigay din nila sa mga customer nila. So pinaprice lang nila or pinapatungan nila para kumita din sila. So ganun lang po yun, ganun lang din nagwo-work yun yung mga internet ISP provider. Okay? Dyan pumapasok yung mayroon kang static public IP. Pag naka-static public IP ka, kunwari mayroon kang branch office, pwede mong i-P2P or pwede ka mag-VPN. Kailangan mo talaga ng internet plan mo is naka static public IP. Kasi maraming nalilito or maraming nagtatanong dito sa channel natin. Nagsiset up daw sila ng VPN, bakit daw hindi tumatagos or hindi siya nagko-connect. So, ang napansin ko is naka-dynamics. Kapag nag-port forward ka, like for example, wala kang pfsense, as in yung PLDT, like for example, Globe PLDT router lang, doon kasi sa mga router nila na binibigay, kapag naka-business line ka, automatic may access ka doon sa port forwarding doon sa router nila. Kapag nag-port forwarding ka, kailangan mo talaga naka-static public IP ka. Kasi once na nag-port forward ka palabas, tapos anytime na magbago yung public IP mo kasi nga naka-dynamic ka, hindi mo na ma-access yung server mo outside. So, doon po pumapasok ang static public IP. So, kailangan mo talaga, for example, gusto mo magtrabaho sa bahay, so kailangan mo ng VPN or kailangan mo i-port forward yung server mo palabas para ma-access mo sa bahay. Pero, eto mga kapitbahay, tip lang, no? So, sa ngayon, sa mga panahon ngayon, sa daming hacker, huwag kayo mag-port forward kasi open port po yun, public, naka-open public port ka, so prone po yun sa hack. Ang recommend ko po is maglagay kayo ng firewall na may capable na pwedeng mag-VPN, Open VPN or IPsec VPN para secured po yung line nyo kahit saan yung access pwede. So, secured na secured po kapag naka tunnel ka. Okay? So, ganun lang din. Ganun lang kasimple. Ganun lang ka dali yung explanation nun kung anong klaseng plan ng internet ang ipapakabit mo kapag nagtayo ka ng sarili mong office or sarili mong building para makapag-start ka ng new office mo or ng office network mo. Okay? So, ano pa ba? Sana naintindihan mo. Kung mayroon ka pang katanungan na hindi masyadong <laughs> naintindihan dito sa vlog natin, pero linawin ko na lang. So, eto mga kapitbahay, ulitin ko. Kapag ikaw, isang office lang na gusto mo lang ng browsing, email, or normal browsing lang na wala kang kailangan i-forward palabas, pwede na sa'yo yung internet plan na business line na naka-dynamic lang para mas mura. Pero kung ikaw yung office na kailangan mo ng may ipo-forward ka palabas or may i-connect ka na branch or mag-VPN ka, so doon pumapasok yung plan na business line with static public IP. Okay? So, anong pinagkaiba sa price? Medyo mura ang naka-dynamic lang, medyo pricey ang naka-static public IP. Okay? So, ganun lang kadali. Ganun lang kasimple. Tapos, ano pa ba? Ano pa ba yung mga katanungan niya? Basta kung may mga tanong kayo, kung alam natin, gagawa natin ng vlog yan, isi-share ko sa inyo, willing to share. Tapos, ano pa ba? So, mayroon pa pala tayong isang katanungan na isa natin subscriber about naman to sa switch. So, gagawa natin ng panibagong vlog yan kasi para ipakita natin actual. Mayroon kasi siyang katanungan. Mayroon siyang core switch na managed switch. Ang tinatanong po niya is, pwede nga ba daw maglagay ng isang unmanaged switch sa dulo? Like for example, core switch, tapos magsasaksak siya ng unmanaged switch, tapos doon niya ilalagay yung mga PC niya. Okay? So, gagawa natin ng panibagong video yan. Kaya, stay tuned mga kapitbahay. Sana nasagot ko or sana na-explain ko ng konti doon sa tropa nating nagtatanong about dito sa internet plan na nababagay doon sa kanyang bagong office network setup. Okay? So, ganun lang. So, ganun lang kasimple. Kung gusto mo talaga ng mga mamahalin na internet or like iGate, ganun, medyo low ping, low latency. Okay, so ano pa nga ba yung mga katanungan? Ay, hindi. Yan lang naman yung tanong niya. So, ganun lang. Sana naintindihan mo. Comment down below kung mayroon ka pang isang katanungan. So, maraming salamat. Quick vlog lang to. Peace, God bless, and thank you so much for the support. So, maraming salamat. Shout out pala sa lahat na subscriber natin. Okay? Thank you and peace.